Hindi mga lods. I-flex ko lang sa inyo yung ano, kuha ng lisensya. Madali lang pala ngayon kumuha. Ang unang first step na ginawa ko, nagpunta ako sa LTO. Nagsabi akong kukuha ako ng magre-renew ako ng lisensya. Binigyan ako ng website para mag-exam. At sabi nila, pagka nakapasa ka, i-print out at saka ako magpa-medical. So, yun yung ginawa ko, umuwi ako. Nung ako'y nakapasa na sa pag-exam, na-print out, tapos nagpunta ako kanina dun sa ano, sa medical, doon din sa Robinson. Dito lang medyo nagtagal ako. Kasi mahaba pila. At matagal tinawag eh. Pagdating nyo ron, kukunin yung luma nyong license, tapos magpi-fill up kayo ng form. At pagka-fill up ninyo, antay kayo ng tawag. Yun ang medyo matagal eh. Matagal akong natawag. And pagkatawag naman, madali lang naman yung proseso eh. Titimbangin ka, susukatin ka, BBP, pababasahin ka doon sa Ishihara, para sa colorblind. Siguro mga 5 o 6 na numbers yung babasahin mo. Tapos yung letter doon sa nakadikit sa wall, siguro mga 10 feet away, yung layo, tatakpan yung isang mata. Pagkatapos nun, pagbabasahin ka ng ano, yung letter, mga lods, meron siyang numbers, yung 1, 2, hindi ko alam kung hanggang ilan yung numbers na yun eh. Pero yung pinakamaliit na pinabasa sa akin, yung number 8. Yung number 8, may corresponding letters yun. Babasahin mo kung E, A, D, F, P, ganun. Yun ang pinakamaliit. Kabilaan, magbabasa. Pero yung isang mata, kabilaang mata, magbabasa. Pero yung isang mata, may takip. One after the other. So, after na matapos yun, ganun lang, bayad ka ng 600 bago gawin yung proseso na yan. Ang nakakagulat, na wala na pala yung ano, wala na palang drug test, di kagaya ng araw. Tinanggal na yung drug test. Hindi ko alam kung bakit. Kala ko nga i-improve nila yun eh. Instead na i-improve, eh, tinanggal.
Kasi nung araw parang madaling makapasa yun sa drug test. Gawa ng yung nadadaya nila yung ihi, nalalagyan ng tubig. But anyway, okay na rin yun. Wala eh, tinanggal nila. Tapos nung dinala ko na sa LTO yung result ng medical at yung result nito, itong photocopy nito, at saka yung old license, nilagay ko doon sa may window ng LTO. Merong kumuha babae, sabi niya, maupo muna kayo sir, tatawag. Hindi naman nagtagal. Siguro mga 15 minutes akong nakaupo. Tinawag na yung pangalan ko. Punta ako sa counter 1, nagbayad ako ng another 591. Pagkabayad, lipat ako doon sa counter number 3. Kinunan ako ng picture, fingerprinting, itong dalawang hintuturo, left and right. Tapos, pinirent out na po yung license. Ito na siya. Temporary kasi wala daw plastic. So, 10 years ang validity. Follow up ako dito sa website na ito kung meron na plastic para balikan. 10 years po. Ang tagal. Hindi ko alam kung buhay pa ako niyan after 10 years. <laughs> Ay, naku, ang tagal na ng mga ano, magtatagal na lahat. 10 years na eh. Sige po, yun lang na isa nabanggit ko lang sa inyo. Salamat po sa panonood. Wag niyo kalilimutang magdala po ng ballpen. Kasi doon sa medical, magpi-fill up kayo ng mga form, sulat-sulat, kailangan ng ballpen. Yun lang po. Thank you. Tsaka ang total na nagastos ko is 1,200. Isang 600 tsaka isang 591. So, bali 1,191. Yun po ang exact. Salamat.